Mga ka-idol, for today's video is magmumukbang po tayo ng ampalayang hindi walang kanin, mga ka-idol. For today's video is susubukan natin kung makayanan ba natin na walang ulam itong ampalaya. Roberto Damali nga pala po. Dire gwapo pero may pangarap. Ayaw ito. Ayaw ito. Try natin kung baga makayanan natin. Ang 1 minute, minute na. Magaya natin 1 minute.
Ayaw ito.
Uuubos.
Wala na po, mga idol. Napakagaling talaga natin, mga kaidol. Malapit nang maubos, mga kaidol. Yung nasa baba ko, mga idol. Wala na, mga kaidol. Wala na, mga kaidol. For today's video, dito na lang muna magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood sa akin araw-araw. Ako nga pala, si Roberto Damali. For today's video is paki-subscribe na lang po sa aking YouTube channel o paki-click na lang po sa aking notification bell at paki-comment po sa aking Facebook page. Roberto Damali nga pala. Naniniwala ka sa bayan. Mas pangit man ako sa iyong paningin. Okay lang, at least nanonood kayo. Damo salamat, mga kaidol. Roberto Damali nga pala. Thank you all for today's video. Bye-bye!